Yuhu! Ako si Ryan, dating computer na naging isang computer technician. Noon ako nangangarap magkaroon ng computer shop. At ngayon, natupad ko na. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw pala, magdi-deliver kami ni Camille ng computer. Nag-order kasi parent niya, pandagdag sa PisoNet business nila. Madami kasi naglalarong mga bata doon, kaso dalawa pa lang yung unit. Kaya unti-unti nila dadagdagan para makapaglaro na yung ibang customer. Sayang din kasi yung kita, nag-aantay kasi yung ibang customer pag may nakaupo na sa dalawang PC. Nasanay na din pala ako saputan yung CPU kapag may deliver para kahit umulan o umambon, safe yung CPU. Tsaka syempre, wag din natin kakalimutan saputan ng cling wrap yung monitor. Isa rin kasi to sa maselan pag nababasa. Naalala ko pa nung pandemic, yung kalakasan pa ng computer, halos araw-araw ako nagdi-deliver kung saan-saan ako napapadpad na lugar. Pero lagi dapat naka-face mask para safe. More on Manila pala kami mag-deliver. Dati, bonus na lang pag upper or lower Antipolo or kung malapit lang sa Antipolo yung pagdideliveran. Medyo nakakapagod din kasi mag-deliver kapag malayo. Ayun kasi ino-offer ko sa mga customer ko, cash on delivery. Tapos ako mismo magse-set up sa house nila para may assurance sila na di sila maloloko. Uso kasi dati yung scam hanggang sa ngayon. Kaya ayun, yung nakita kong way para magkaroon ako ng sale. Kasi madalas di rin makapag-pick up yung mga customer gawa ng walang service or natatakot bumiyahe kasi may kumakalat pa na virus that time. Kaya risky talaga yung ginagawa ko nung pandemic. Pero maganda yung naging resulta. Kumita ako ng pera at natuto dumiskarte. Kaya malaki yung pasasalamat ko kay Marlon. Siya yung nagsiservice sa akin dati nung wala pa akong lisensya, pati motor. Nakarating na pala kami sa pwesto ng computer shop ng parent ni Camille. Dito, pinagpaplanuhan namin ilipat sa kabilang side ng pader yung PC para kita yung mga PC sa labas ng pinto pag may dumaan para malaman nila na may computer shop na. At dito, nailipat ko na din sa kabilang side ng pader yung PC. Na-set up ko na din yung pangatlong PC. Pero wala pang coin slot. Next week pa daw makakabili. Pero ang mahalaga, meron nang nadagdag para madami na makakapaglaro ng sabay-sabay. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood. Paalam!